Na mga makukulit. Ayan. Yan na, kanya-kanya ng kulit. Shh. Ano makukulit? Ang makukulit kong mga alaga. Malalaki na, malalaki na. Kanya-kanya ng kulit. Tapos yung nanay nasa loob, kumakain.
Yes, Papa Pando. Nasaan na ang binibigay mo sa akin? Meow.
Pinakamakulit dyan,
Ay, yung lalaki.
si Simba.
Ay, no.
Yan, tsaka sunod si Bella. Yan ang mga makukulit.
Atong dalawang makukulit.
Ayan, yung dalawang.
Ito, hindi to sanay.
Very energetic yung dalawa na yan. Makulit na yan.
Ito yung isa. Ayun o.
Oh. <laughs>
Patayan na sila dyan.
Kulit na.
Maglakad oh.